Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinalitan na nga ni Austin Reaves si D'Angelo Russell. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron pa nga daw pong kumampi na bagong player sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na bukod nga kina LeBron James at Anthony Davis ay isa nga si Austin Reaves sa mga manlalarong bumuhat sa kanilang pagkapanalo laban sa Phoenix Suns sa quarterfinals ng in-season tournament. At marami nga ditong nakapansin, na mas maraming playing time na nga ang nakukuha nito kumpara sa kanilang starting point guard na si D'Angelo Russell. Kaya dahil nga dyan ay mukhang pinalitan na nga ni Reaves si D'Lo sa Big 3 Nanograms Lakers. Yes, sa ngayon nga daw po ay si Austin Reaves na nga ang kanilang third option since maliban nga sa mas maganda ang ginawa nitong play ay mas nakakagalaw rin naman nga ito ng maayos sa mga crucial minutes ng kanilang laro, hindi katulad kay D'Angelo Russell na meron na ngang malamyang depensa at sobra pang nag-i-struggle sa kanyang shooting sa mga mahahalagang minuto ng kanilang laro. Kaya malinaw na nga na si Austin Reaves na talaga ang pangatlong superstar ng Lakers na tumutulong kina LeBron James at Anthony Davis. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron pa nga daw pong kumampi na bagong player sa Los Angeles Lakers. Isang araw lamang nga mga katrops, matapos manalo ang Lakers sa quarterfinals ng in-season tournament kontra sa Phoenix Suns ay agad-agad na nga silang bumiyahe papunta sa lugar ng Las Vegas upang simulan na ang kanilang gagawing practice dito. At kasabay nga ng pagpunta nila sa Las Vegas ay ibinulgar na rin naman nga ng NBA sa kanilang inilabas na last 2-minute report na bukod nga sa sinabi nilang tama ang pagbibigay nila ng timeout kay LeBron James at sa Los Angeles Lakers ay nalaman rin nga nila dito na na-miss nga daw po ng kanilang mga referee ang pag-foul ni Grayson Allen sa 3-pointer na binitawan ni Austin Reaves, pag-foul ni Kevin Durant sa ginawang layup ni LeBron James at ang pag-foul rin ni Jusuf Nurkic kay Anthony Davis. At lahat nga ng mga iyan ay nangyari sa huling mga minuto ng kanilang laro na pumabor talaga ng husto sa kupunan ng Phoenix Suns. And speaking of Phoenix Suns mga katrops, kasabay nga ng pagtanggap nila ng pagkatalo ay inamin na rin naman ng kanilang superstar na si Kevin Durant na kung meron man nga daw po siya nakakampihan na team na magkakampyon sa in-season tournament, ito nga daw ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers, gayong ito nga ang tumalo sa kanilang team plus meron rin naman nga daw itong sapat na size para makipagsabayan sa ibang mga kupunan. Kaya di na nga daw siya magtataka kung ang Lakers ang unang magkakampyon sa in-season tournament ngayong taon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.